Hello mga kabukid, kamusta ba kayong lahat? Medyo matagal na po tayo na hindi nakapag-upload at nakapag-update dito sa ating taniman na ating sili. So, by the way mga kabukid, ay nagla-land preparation na po tayo dito. Ito po, na-plat na po ito. At medyo mahaba-haba po itong area natin na taniman po natin ng sili. At doon sa kabila po ay sinimulan na nga po namin na taniman kanina. At hindi pa nga po natapos, pero mamayang hapon po ay taniman natin muli. Tapos siya mga kabukid, kanina lang po ang umaga ito namin na itanim. At bali mga dalawang plot lang po ang aming nataniman. Ito po, medyo umaraw po ngayon, kaya medyo makikita niyo po ang kanyang dahon ay medyo lumambot dahil sa sikat ng araw. Pero okay lang naman yan mga kabukid, makarecover din po yan bukas ng umaga. At dito po pala sa kabila ay hindi pa nalagyan ng plastic mulch. Dahil nga po kahapon ay umulan po dito sa amin. Uh, tinintay ko nga po yung ulan dahil po medyo matigas na po yung lupa. Mamaya o bukas ay malalagyan na rin po ito ng plastic mulch. Pero kailangan pa po itong pinuhin yung lupa. Doon po sa dulo mga kabukid, meron po tayong unang naitanim doon na sili. By the way, yung variety po pala ng sili natin ay ganoon pa rin. Yung Lava F one pa rin na dati po natin tinatanim dito sa ating area. Puntahan po natin sa dulo mga kabukid. Yung sa dulo po kasi ay bali one month na po na itanim yung iba, pero yung iba ay mga dalawang linggo pa lang. Ito po pala mga kabukid yung natirang plastic mulch. Kaso alanganin na po to. Meron pa naman tayong dalawang rolyo na natira. Siyang gagamitin po natin dito sa area na ito. Tingnan niyo po yung tanglad mga kabukid. Sobrang ano na po, malago na po yung tanglad. Saka yung dahon. Yan po. Nasusunog na ng araw. Yan po mga kabukid, yung ating sili na mga two weeks na natin na naitanim.
Kakaabono lang po natin dito mga kabukid. Yan po ay medyo umiepekto na po ang ating abono. Yung abono po pala na in-apply po natin dito ay calcium nitrate or nitrabor, at hinaluan po natin ng Unique sixteen. By the way mga kabukid, dito po sa amin ay medyo mahal na po yung presyo ng siling pansigang. Yung siling pansigang po ay pumapalo po ng two hundred twenty per kilo sa bagsakan. So medyo mahal na po ang sili ngayon mga kabukid. Sana po makahabol yung ating mga tanim na ito sa mahal na presyo. Uh, dito po sa area na ito, meron po tayong walong plot na naitaniman. Kaso nga po yung mga plots na ito ay hindi po masyadong mahaba mga kabukid. Siguro mga nasa ilang metro lang to, mga pito or walo na metro bawat isang plot. At yan sa kabila mga kabukid, yun po ang una natin na itanim. Di po kasi sabay-sabay ang pagtanim natin. Dahil nga po nung nakaraang buwan, nung naitanim po natin yan, ay grabe ang lakas ng habagat po dito sa amin. Kaya tinigil po muna namin yung pagtanim. Dahil nga po lumulubog po dito sa tubig pag masyadong lakas ng ulan. Yan po mga kabukid. Yung iba dyan ay namumulaklak na. Tulad po ng isa na ito. Meron na siyang mga bulaklak mga kabukid. Kaso yung una natin na itanim ay konti lang po ang nakasurvive. Kaya sayang mga kabukid. Pero sana makahabol pa rin tayo sa maayos na presyo mga kabukid. So yan lang po muna mga kabukid ang update sa ating tanim. Salamat po at next time po sa ating pag-upload ng video ulit ay update ko kayo kung ano na lang nangyari sa ating mga pananim. Ingat po tayong lahat at God bless.